May mga naiulat na napinsala sa pagtama ng magnitude 6.3 na lindol sa Calayan, Cagayan nitong Martes ng gabi. Sa laging handa public briefing, sinabi ni PHIVOLCS OIC Dr. Teresito Bacolcol na may ilang istruktura ang napinsala dahil sa lindol.
Kalap po kami information at saka may mga pictures po kami nakuha. May mga sa Calayan po mismo, sa Dalupiri Island sa may Calayan, may dalawang barangays po na naiulat na yung may mga bahay na nagkaroon ng cracks. Ito po yung sa Barangay Sentro 2 at sa Kabudadan. So ito pa lang po yung nakuha namin na may mga pictures na may mga cracks po sa walls.
Kaugnay nito, may naitala rin na limang sugatan ang Office of the Civil Defense sa pagyanig. Maliban sa Cagayan, naramdaman din ang lindol sa Apayao, Ilocos Norte, Mountain Province, Ilocos Sur, Batanes, Abra, Benguet at La Union. Kasunod nito, sinabi ni Bacolcol na dapat seryosohin ng publiko ang mga isinasagawang earthquake drill upang mas maging handa sakaling tumama ang ganitong malalakas na pagyanig.
Dapat seryosohin po natin yung mga earthquake drills, hindi po yung nagsiselfie tayo or nagpo-post sa Facebook or nakangiti habang nag-evacuate. So we really have to take these drills seriously kasi earthquakes are random events. Hindi po natin alam kung kailan mangyari. Pwede mangyari sa umaga, pwede mangyari sa gabi. And if we constantly participate in these earthquake drills, and if we take these earthquake drills seriously, it will build muscle memory and alam na kaagad natin yung gagawin kapag may lindol na magaganap.
Samantala, naniniwala naman si Bacolcol na mas handa na ngayon ang Metro Manila sakaling tumama ang The Big One.
We cannot be prepared. We cannot be 100% prepared. That's impossible. But we are more prepared now than before. And again, malaki ang naitulong ng NDRRMC sa ating awareness. Again, dahil po sa earthquake drill na quarterly ginagawa natin, again, people are now more aware than before. And again, with the advent of the social media, madaling kumalat po ang impormasyon.
Ilan naman sa dapat pang pag-ibayuhin ngayon ng mga lokal na pamahalaan ang pagpapatupad ng building code.
Ang sa tingin ko, kailangan i-develop ng mga LGUs, the LGUs should strengthen and improve, continuously improve the engineering competency of their staff so that they can confidently and strictly enforce the building code. So ito, sana pagtutuunan natin, pagtutuunan ng mga LGUs natin to train their staff para ma-enforce strictly yung building code natin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News.